Good bye, good. Testing, testing. Testing sa aking bagong selfie stick. So,
Check, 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 good or no good?
Good, good.
Okay?
Ay, wow, working. Check, check. Testing. Good. Number one. Dito kami sa Bellagio Mall. Bellagio Mall. May Makati din doon, oh. Makati. So ito guys, yung ano, Bluetooth na selfie stick. Okay naman siya eh. Na-testing ko na eh. Tapos nagbili tayo ng charger cord. Sa halagang lahat ito ay 45 riyal. Yung na-hold up na naman ang 45 riyal ng Rockmech. Okay siya oh. Number one, oh. Hinihintay namin yung aming materyales dahil sarado na yung tindahan. Dito muna kami sa mall, nagpalamig-lamig ba. Marami ditong mga Philippine-made people. So ito guys, yung aking binili oh. Ayan. Ito siya. Selfie stick. Ayan, hindi matanggal eh. Tapos may Bluetooth din siya ito. Ayan, pagka mag-selfie ka, pindutin mo ito. Na-adjust to.
Discount, discount sister. Full length discount, 20 only tempered glass. 20 tempered glass, 20 discount, full length size.
Yan, gagamitin ko to bukas sa papunta ko Jeddah bukas eh. Gagamitin ko to. Mag-selfie-selfie muna doon. Ayos na to, habang nagtatrabaho may nagagawang content. Ayan. Ayos siya oh. Ito naman yung aking biniling charger ka cord. Check ko muna. Ayan, ito. Charger cord.
Okay. So, na-check na natin, okay siya. Ayan. Lagay natin sa plastic. So, ilang naghihintay lang kung bukas ng tindahan. Ayan, oh. May Makati doon, oh. Makati Shopping, yan. Ayun guys, oh, merong Cartimar. Cartimar Shop. Ayan. Meron ding Tutuban. Meron din doon Baclaran. Yun, oh. Ayan. Divisoria. Parang nasa Maynila din. Tutuban. Tapos Makati.